Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Yun, mga kalapatids, may good news. Yan, oh. Kilala niyo ba kung sino yan? Yun. <laughs> Nakauwi si Leading. Sobra hirap niya. Ayos, malaki pa pag-asa nito, mga kalapatids, sa overallan. Kagaling, hindi ka pa umabot. Ayan, saktong-sakto, mga kalapatids. Pagkagising natin, <laughs> medyo excited pa tayo. Meron tayong isa na. Natulala si Leading, oh. Yun. Kahit pa paano, mga kalapatids, maganda pa rin yung magiging abangan natin sa final lap. Ayan, dahil nandito si Leading, eh, yun. Sa nag-clock ng, meron sigurong 26 ba o 28. Ayan, sabihin natin na yung iba ron butas, kaya yung iba OB. Eh, yun. Malaki pag-asa dito, mga kalapatids. Kaya sana makauwi pa yung iba. Yan ang ating napakagandang balita. Yun, oh. Hawakan ko lang, mga kalapatids. Pakikita ko sa inyo kung meron bang tama o wala. Tingnan natin to. Alright, nalobat pa tayo. <laughs> Anong oras na? Mag-aalas 4. Ayan, oh. Sana meron pang makarating. Post ko na kaya to, no? <laughs> Ayan. Siyempre, yung mga kalapatids natin na nag-aabang. Eh, yun, meron na tayong isa na si Leading pa, mga kalapatids. Kaya, yan. Maiikarga natin sa final lap. Super set lang yung nawala sa kanya. Pero lahat ng category, lumalaban pa siya, mga kalapatids. Yun. Kaya, sana palarin pa to. Ayan o, napakaganda pa ng katawan niya. May kinain pa, oh. Tumukod, mga kalapatids. May kinain pa siya, oh. Hindi lang talaga kinaya. Sa sobrang hirap. Ayan pa yung sticker niya. Eh, nasa 500 pa speed nito. <laughs> Sayang, hindi ka umabot. Kung umabot ka, laki ng laban natin sa last lap. Yan, mga kalapatids, ito pa si Leading. Ayan, magbabalitaan pa tayo. Sana may makauwi pa. Ayan. Alright. Bibigyan ko ng ideal. Alright, si Leading nandito.
Tomorrow.
Good morning. Ayan. Kaninang maga may dumating sa magang maga. May dumating pa sa atin. Ayan. Si number 10 sa standing. Ayos. Dalawa na yung kakarga natin. No? Ayun siya mga kalapatids. Bibigyan ko ng ideal. Pinakain ko na rin to. Saka pinainom ko ng honey saka Belgasol. Yun siya. Balik na yung katawan niya. No? Mabilis bumalik katawan niya ito. Kaya yan, bali dalawa na. Sana meron pang dumating. At itong maghapon na to, mapaparecover pa natin yan. Sigurado mga kalapatids. Bali dalawa na. Tapos si Leading, maganda ganda na yung katawan ngayon. At pakita ko rin sa inyo. Bago ako umalis mga kalapatids at may lakad tayo eh. Yan. Magbubukas tayo ng palengke at magbabayad ng ilaw. <laughs> At tubig. Ayos, dalawa na mga kalapatids. Alright. Ayan na si Leading. Ay, ganda na ng tae niya oh. Yan mga kalapatids. Kaya nakarecover na siya. Ayan. Binibigyan natin ng kapares. Teka, puntahan mo. Yan. Pares yan, oh. Para sa final lap. Yun mga kalapatids, yan ang update natin ha.